Hello, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, komentaryohan lang po natin tong mga switik sa lipunang ito. Mga kawatan, mga kuratong, mga walang ibang ginawa kung hindi pagpiestahan ang pera ng bayan, mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga politikong nanunungkulan sa gobyernong ito. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Na habang sila akusa ng akusa kung kani-kanino, hindi man lang nila tinitingnan ang kanilang mga sarili. Kung sila ba'y malinis o marumi din na katulad ng kanilang inaakusa sa ibang mga tao. Alam mo natin na lahat po yan may mga bahid, kaya lang hindi po natin mapapatunayan sa kanila. Kasi malinis po silang magtrabaho, mga kababayan. So, bago po natin umpisaan ang ating talakayan regarding po dun sa interview kay VP Sara, pakinggan muna natin yung favorite song ng ating mahal na presidente na si BBM, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 Marcos bangag, Marcos bangag,
Big time.
Yan po yung favorite song ng ating kagalang-galang at kapitag-pitagan na presidente ng Pilipinas, mga kababayan. Na walang ibang ginawa kung hindi tanggihan ang kuratong ng kanyang gobyerno ngayong panahon ito. Na hindi daw di umano siya kasama sa katiwalian sa gobyernong ito, mga kababayan. Naniniwala po ba kayo roon, mga kababayan, na hindi siya kasama sa katiwalian ito? At ang tinuturo nila ay yung mga taong humihingi ng budget sa gobyernong ito. Kanino ba galing ang GAA, ang budget, mga kababayan? Di ba sa kagalang-galang na presidente natin na si BBM, nag-umpisa ang budget? Ibibigay sa DBM, pupunta yan sa Kongreso at ipapatawag lahat ng mga cabinet secretary na nanunungkulan sa kanilang mga posisyon at usisain ang budget na kinopropose nila sa kanilang bawat departamento. Di ba po? Iimbestigahan ko no ng mabuti kung tama ba, sobra, kulang ang budget na hiningi ng isang departamento. Lahat po iniimbestigahan kuno.
Pero pagdating sa Senado, ganun din ang gagawin nila, iimbestigahan o usisain sa bawat departamento ng gobyernong ito. Babalik na naman sa Kongreso. BICAM, aaprubahan na ang budget. Babalik ulit sa presidente, mga kababayan. Doon na, sa BICAM pa lang, nagkakaroon na ng kababalaghan. Gumagamit na yung mahiwagang ballpen, mga kababayan. Nag-ano na, kumikilos na yung mahiwagang ballpen, mga kababayan. At pagdating sa sinasabi ni Toby Tiangco na small committee, doon na gumagana ang mga mahihiwagang ballpen, mga kababayan. At tanging nakakaalam lang ang dalawa, kung di si Zaldy Co, si Romualdez, at kung sino pa yung kasama sa small committee. Hindi na po kasama ang senador, hindi na kasama ang mga congressman. Ang tanging nakakaalam lang ang small committee. Ngayon ay, ayon kay Toby Tiangco, walang record sa archive ng record ng Kongreso. Di ba po? Nakakalungkot isipin na ang budget, na tama talaga yung sinasabi ni VP Sara, na ang budget hawak lang ng dalawang tao. Si Zaldy Co at ating kagalang-galang na si Romualdez na gusto pang maging state witness, mga kababayan. Ang kakapal ng mga mukha ng mga hayop na ito. Hindi pa kayo kunin ni Lord para mabawasan na yung mga salot sa lipunang ito ng bayang Pilipinas, mga kababayan. Pakinggan lang natin ang interview kay VP Sara kung bakit hindi na kailangan ni BBM mag-create ng isang ICI, mga kababayan. Pakinggan lang po natin si VP Sara, mga kababayan.
Tanungin tungkol sa Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayon sa pangalawang pangulo, hindi na dapat pang bumuo ng panibagong komisyon para sa nasabing trabaho. Dahil aniya, kayang gawin ng Office of the President ang mga hakbang na kasalukuyang ginagawa ng ICI.
Hindi ko po alam kung bakit meron pa investigation ang ICI. Kasi napakadali naman nun eh. Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina, magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yun, diretso.
Sa ombudsman o kung saan man na korte. Pero bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon?
Paniwala ni VP Sara na binuo ang nasabing independent body para sa isang kwento na mismo ang kasalukuyang administrasyon ang umano'y gumawa. Paliwanag pa ng Vice Presidente, layunin ng komisyon na gawing opisyal ang anumang resulta ng investigasyon.
That way, ikaw na tao, ikaw na mamamayan, hindi mo na ma-dispute, hindi mo na makontra yung results dahil sasabihin niya, hindi, legitimate yan. Nagawa ako ng komisyon, nag-imbestiga ang komisyon, merong lumabas na commission report. So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas.
Sa kabila ng
Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Ginagawa nilang makatotohanan ang investigasyon ni BBM, mga kababayan. Ang tuloy lang natin si VP Sara.
Pagkwestiyon ni Vice President Duterte sa investigasyon ng ICI, nagpapatuloy ang komisyon sa paggawa ng kanilang mandato, kabilang na ang pagsasagawa ng mga pagdinig at pagpapatawag ng mga opisyal ng pamahalaan na may kaugnayan sa flood control anomaly. Jed Meresina,
Yung kwento na gusto nila.
Yan, mga kababayan. Yan ang nakakalungkot lang isipin. Na hindi naman po talaga kailangan ni BBM na mag-create pa ng isang body na ICI. Bakit? Kaya niya po yung gawin, mga kababayan. Kung talagang hindi siya involved dito, mga kababayan, kaya niya pong gawin yan. Napaka dali lang pong gawin niyang presidente niya. Madali lang, patawag niya lang po yung Senate President, yung Finance na Committee, si Zaldy Co at si Romualdez, mga kababayan. Saan ba nangyayari ang insertion? Sino ba ang nag-insert? At sino ang mga kontraktor na congressman at yung may mga kontrata ng gobyerno sa mga kontraktor na ito, mga kababayan? Kayang-kaya pong gawin yan, hindi na po kailangan. Ang dami na ho nating ano, may ombudsman na, may DOJ na, mayroon pa tayong Supreme Court, mayroon pa tayong Sandiganbayan na pwedeng mag-imbestiga, mga kababayan. Bakit kailangan pa mag-create ng isang committee ang presidente na ICI? Sino ba ang pinoproteksyonan nila rito, mga kababayan?
Alam naman natin na nangyayaring investigasyon sa ICI, walang nakakaalam kung hindi sila-sila lang. Di ba po? Kukuhanan lang ng picture ng media ang isang resource person na naka-under oath, pero hindi na natin alam kung anong sinasabi. Baka naman may script din po lahat ng resource person doon, mga kababayan. Ang hindi lang kasali sa script, yung ididiin nila rito. <laughs> Yan ang nakakalungkot, mga kababayan. Kasi bakit? Wala ho tayong naririnig, mga kababayan. At ang ating inaakusahan na si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. Si Zaldy Co hindi nagpapakita. Si Romualdez ay gusto pang maging state witness. At tingin ko dito, ang patutunguhan nito, ang madidiin nito si Chiz Escudero, mga kababayan. Samantala, ayon kay Congressman Ungab, na pagdating ng budget ng 2025 doon sa GAA, may blanco. Bakit hindi umpisahan ng ating presidente kung saan nanggaling ang blanco, anong departamento ang may blanco at saan galing yung perang kinuha doon na nilagay? Napakasimple lang ho ng problema. Ang tingin ko dito, mga kababayan, kaya siya nag-create ng isang committee na ICI para linisin ang kanyang pangalan. Yan ang nakakalungkot isipin. Talagang pinoproteksyonan na po niya ang kanyang sarili. Nilagyan niya na po ng harang para hindi siya madiin. Kasi kung napapansin niyo po, lahat ng investigasyon doon sa Senado, pag may lumabas na pangalang Martin Romualdez, tumitigil ang lahat. Unang naglabas ng pangalan ni Martin Romualdez ay ang mga Discaya. Anong nangyari sa Blue Ribbon Committee? Natanggal si Marcoleta, napalitan ng Senate President. Pangalawa, lumabas ang si Sergeant Orly Guteza, nabanggit ang pangalan ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Naghakot sila ng mga mali-malitang pera sa bahay ni Zaldy Co papunta sa bahay ni Martin Romualdez. Ano nangyari sa magiting na sundalo na Marines? Sinilip ang kanyang affidavit at pati notaryo.
Ang nangyari, pagkatapos noon, tumigil na ang Blue Ribbon Committee. Hindi ba ito pampipigil sa hustisya, mga kababayan, ng ating mga kagalang-galang na nanunungkulan sa gobyerno? Kasi malapit na po eh. Malapit na malapit na tayo sa pinakamalaking buhaya dito na kumikilos sa ating bayan na walang ibang ginawa kung hindi ubusin ng ubusin ang pera ng bayan, mga kababayan. Yun po ang nakakalungkot isipin. Bakit hinahayaan nila at nag-create sila ng isang committee na ICI na walang naririnig ang taong bayan? Mas mabuti pa nga ang Amerika, may dokumento pang nakukuha sa investigasyon. Ano bang pakialam ng problema ng bayan ng Amerika sa problema natin sa korupsyon? Wala naman silang maitutulong dito, mga kababayan. Ano bang pakialam ng mga Amerikano sa problema natin sa korupsyon? Wala naman silang magagawa dito, mga kababayan. Di ba po? Napakalungkot pong isipin na sinasabotahe po tayo ng sarili nating presidente. Panahon na po talaga siguro, mga kababayan, na anuhin na natin ito, kalusin na ito si BBM dyan sa Malacanang. Mga kababayan, wala akong ginawang ano ito. Puro lang ano, pag ang taong bayan ang may problema, katulad ng mga lindol, sakuna, bagyo, sa Cebu, Masbate, at Davao Oriental, ano pinamimigay? 5 kilong bigas, 5 latang sardinas, noodles, at kape. Yun lang ang kaya nilang ibigay sa taong bayan. Maglalagay ng mga tent na ang CR, 2 kilometro pa ang layo. <laughs> Nagbigay ng ano, matutuluyan pansamantala ng mga tao. Tumutulo pa. Yan ang nakakalungkot isipin, mga kababayan. Kasi nga, talaga itong gobyernong ito, ang wala talagang pakialam sa taong bayan ito. Kasi, ang inuuna nila, ang sarili nila, mga kababayan. Yun po ang nakakalungkot isipin. O mga kababayan, ako po ulit si Deo Durano. Palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0, para po sa mga bata na aking tinutulungan, mga kababayan, na may autism po. Mga gusto, kailangan po kasi nila ng mga therapy, so kailangan ko pong matulungan sila. Sa pamamagitan po ninyo, lalo po ako makakatulong para sa kanila, mga kababayan. Marami pong salamat. God save the Philippines.